Zap peeps! Punta muna tayo sa outside world. Magpapa-aircon muna tayo sa Goldilocks. Bali, kita nyo naman may dala akong eco bag. Opo, eco bag na may laman. Pera po ang laman nito, tama. Magpapa-change muna tayo. Ito yung mga natatabi ko ng mga bagong coins na 5, 10, at 20 pesos. Pag umuwi ako galing sa labas at may ganun ako, nakaugalian kong ipunin iyon. Puno na rin po kasi ang ipunan ko at naisipan kong ipagpalit na ito para masimulan na ulit ang bagong kabanata. Hindi ko alam kung malalampasan nito ang huling pagpa-change ko ng coins. Basta umabot yun ng 9,400 pesos. Kaya halina't samahan niyo ako. Pagkarating ko sa Goldilocks ay medyo unlucky po tayo at may enough coins para po sila. Kaya lumipat ako sa Red Ribbon. Same din, may coins pa raw sila kaya I decided to visit Chowking. Pero same pa rin at in-endorse nila ako sa Jollibee. At ayun, salamat Lord. Kaso hindi raw nila kukunin lahat. Yung tig 10 at 5 coins lang at ilang tig 20 coins. Sayang pero ayos lang din para mabawasan ang bigat. Kaya nag-isip na rin ako kung saan ako next pupunta habang binibilang ng crew ang coins. Umabot ng 5,400 pesos ang kinuha nila at natuwa ako kasi mas marami pang tig 20 pesos ang natira. Kaya alam kong malalagpasan to ang 9,400 ko last time. Kaya thanks pa rin Jollibee. So, pupunta na sana ako sa Robinsons nito kaso habang nag-aantay ng tricycle, natanaw ko ang Watsons, kaya trinay ko. Alas, pwede raw. Salamat, salamat. Yung mga natirang tig 20 peso coins ang kukunin daw nila. At habang binibilang ang mga ito, naalala ko yung kabataan ko. Elementary days at hilig ko na talaga mag-ipon. Coming from a not mayaman na family, kaya natutunan kong mag-ipon kahit konti. Yung pang ambag ko sa Christmas party nung grade 6 ako, naalala ko galing yun sa pagbebenta ko dati ng text at lastiko. Ang hilig ko kasi maglaro ng mga ganun dati kaya kapag may marami na akong text at lastiko, binibenta ko ang sobra nito. At syempre, diretso na yun sa ipunan ko. Tapos yung galing sa pangunguha namin ng seashell sa dagat kapag low tide. Kasama ko yung mga kapatid ko sa dagat at yung buskay na kinukuha namin doon, binibenta namin pagka-uwi. Minsan 10, minsan 20 pesos sa isang araw. Pero malaki na po ayun sa akin dati. Yung ipunan ko pa noon ay yung lagayan ng pulbos ng ate ko. Hinihingi ko kapag wala na itong laman. At ayun, after ilang minutes ay nabilang na ang coins. Umabot ito ng 11,600 pesos. Wow! Hindi ko yun in-expect. Bali, umabot lahat ng 17,000 pesos. Tuwang-tuwang person. Almost times 2 ng last year. Kaya kayo, kahit magkano, mag-ipon rin kayo. Kahit yung mga bagong coins lang, malaking bagay rin po.